Mga idol at kabayan, breaking news! Fighter jets ng France nasa Pilipinas na. Hindi lang ito basta-basta pagbisita ng mga eroplanong mandirigma ng France sa bansa. Ayon sa France, ang mga Dassault Rafale multi-role fighter ay nakahanda na tumulong sa Pilipinas para depensahan ang kalayaan sa paglalayag at paglipad sa Asia Pacific. China, ipinapakita na nababahala ito at natatakot sa Intermediate Range Missile System na inilagay ng Amerika sa Pilipinas. Ngayon mismong Chinese Foreign Minister na ang nagsabi na dapat alisin na ng Pilipinas ang Typhoon Missile Defense System ng Amerika dahil ito daw ay nakakadagdag ng tensyon sa rehiyon. Patawa talaga itong China, mga kabayan, kung yung mga illegal na artificial na isla nila ang ginawa nilang military base sa Spratly Island, hindi ba yan banta sa Pilipinas at sa buong rehiyon? Malaysia, nakikisawsaw sa pagitan ng Pilipinas at China. Ayaw ng Malaysia na nakikipag-alyansa ang Pilipinas sa ibang mga bansa na siyang nagbibigay ng suporta sa mga issue sa West Philippine Sea. Naku, naku, naku. Pero ang totoo, kumakampi ito sa China dahil ayaw lang ng Malaysia na mabawi ng Pilipinas ang Sabah. Grabe ang pinsalang idinulot ng airstrike ng Israel sa Yemen. 31 silo na naglalaman ng milyong-milyong litro ng langis ang nasira. Aktwal na video, panoorin. Mga fighter jets ng France dumating na sa Pilipinas. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na lumapag ang mga eroplanong mandirigma ng France sa bansa. Binati ng Embahada ng France sa Pilipinas ang pagdating ng mga Dassault Rafale, A330 MRTT, Phoenix at A400M sa Clark Air Base sa Pampanga. Magtatagal sa bansa ang mga pangmalakasang air asset ng France hanggang sa ika-31 ng Hulyo. Sinisigurado ng bansang France na nakahanda itong tumulong depensahan ang kalayaan sa paglalaya at paglipad sa Asia Pacific. Sinabi nito na ang kanilang mga fighter jets na nasa Pilipinas ngayon ay isang halimbawa na handa itong tumugon ng mabilis sa panahon ng krisis sa seguridad sa rehiyon. Kinumpirma ng French Ambassador sa Maynila na kasalukuyan ngayong binabalangkas ng France ng mabilis ang kasunduan sa depensa sa Pilipinas na magbibigay daan upang makapasok ang malaking bilang ng mga sundalo nito para sa magkasamang pagsasanay militar sa Pilipinas. Lumipad ang mga eroplano ng France sa himpapawid ng Pilipinas na nakaharap sa West Philippine Sea upang ipakita ang kakayahan ng French Air Force. Ang mga tauhan ng Philippine Air Force ay mabibigyan ng pagkakataon na lumipad sakay ng Dassault Rafale upang sila ay maging pamilyar sa sasakyang mandirigma ng France. China Foreign Minister nakikiusap sa Pilipinas. China nakaramdam ng takot sa iilang mga missile system ng Amerika na nasa Pilipinas. Well, kakaunti lang ngunit ito ay may kakayahan na wasakin ang mga base militar ng People's Liberation Army Navy kahit na nasa China pa. Ang Prime Minister ng China na si Wang Yi ay nagbabala sa Pilipinas nitong ika-27 ng Hulyo taong kasalukuyan laban sa Intermediate Range Missile System na inilagay ng Amerika sa bansa. Ayon sa Prime Minister ng China, ito daw ay Makakadagdag ng tensyon sa rehiyon at magreresulta ng karerahan ng mga bansa na magkakaroon din ng ganitong uri ng mga armas. Nakakatawa talaga itong China, mga kabayan. E ano naman kung merong US Intermediate Range Missile ang Pilipinas ngayon kung ikukumpara sa napakarami at naglalaki ang mga ballistic missile ng China? Parang sinasabi na rin ng China na wag na tayong magpalakas. Para ano? Para pwede nilang gawin ang anumang gusto nila. Akala ko ba 200 times na malakas ang China kaysa Amerika?
About itself, and China is not panicking.
But the difference is the US has allies and China doesn't.
That is almost true, but it doesn't really matter. China is more than 200 times stronger than American shipbuilding industry in terms of capabilities. Our ambition is not a secret.
Parang sinasabi ng Prime Minister ng China na wala silang kakayahan na supilin ang US Intermediate Range Missile na kasalukuyang inilagay ng puwersa ng Amerika sa hilagang bahagi ng Pilipinas. Yan ba ang ikinakatakot ng China? Kaya tumigil sila sa kanilang pangharas sa rotation at resupply mission sa West Philippine Sea. Speaking of rotation at resupply mission, mga kabayan, sa BRP Sierra Madre LS-57, ayon sa Chinese Foreign Ministry, nagpaalam daw ang Pilipinas sa kanila at umakyat daw ang mga miyembro ng mga otoridad ng China sa supply boat ng Pilipinas upang inspeksyonin ang mga dala nito nang walang makitang mga repair materials, kaya't pinayagan nila itong dalhin sa outpost ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Pero ang mga pahayag ng Chinese Foreign Minister ay itinanggi ng Department of Foreign Affairs. Ayon sa DFA, hindi totoong nagpaalam ang Pilipinas sa China sapagkat ang Ayungin Shoal ay sakop ng Pilipinas. Hindi rin totoo ayon sa Department of Foreign Affairs na merong nangyaring inspeksyon sa mga dala ng Pilipinas. Yan ang sinasabi natin, mga kabayan, na hindi mapagkakatiwalaan ang China. Lahat gagawin nila para pumabor sa kanilang mga kagustuhan. Kaya dapat na ilahad ng Department of Foreign Affairs sa mga Pilipino kung ano talaga ang naging kasunduan ng Pilipinas at China patungkol sa rotation at resupply mission sa Ayungin Shoal. Sang-ayon ba kayo dito, mga kabayan? Aba, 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 Malaysia nakikisawsaw na rin sa issue sa pagitan ng China at Pilipinas. Ayon sa Malaysia, nanawagan ito sa mga miyembro ng ASEAN na galangin ang international at maritime law, iwasan ang pangangalap ng suporta sa mga bansang hindi naman kasapi ng ASEAN upang resolbahin ang mga territorial dispute sa South China Sea o West Philippine Sea. Naku, pressure na pressure ngayon ang Malaysia, mga kabayan. Kasalanan ba ng Pilipinas kung meron itong Mutual Defense Treaty sa Amerika, Reciprocal Access Agreement sa Japan, at Visiting Forces Agreement sa Australia? Sino ba naman tayo para tumanggi sa mga tulong ng ating mga kaalyado kung harap-harapan naman tayong binabastos at inaapi ng China? Sinasabi na nga sa 2016 award ng tribunal na ang Mischief o Panganiban Reef at ang Second Thomas Shoal o Ayungin Shoal ay sa Pilipinas, pero hindi ito sinusunod ng China. Sino ba ang hindi sumusunod sa international na batas? O takot lang ang Malaysia na muling mabawi ng Pilipinas ang Sabah kaya kumakampi ito sa China kahit maging ang kanilang mga katubigan ay pinapasok na rin ng China Coast Guard? Kung tuta ng China ang Malaysia, ibahin nyo kaming mga Pilipino. Hindi kami papayag na maging sunod-sunuran na lang sa mga Tsekwa. Matapos ang ginawang pag-airstrike ng Israel sa Yemen, kinumpirma ng source ang lawak at laki ng pinsalang natamo ng imbakan ng mga langis sa Yemen. Nasa 31 Silo na naglalaman ng milyong-milyong litro ng langis ang napinsala. Malaking dagok ito para sa mga Houthi dahil ito ang isa sa kanilang mga pinagkukunan ng kanilang pondo para suportahan ang kanilang mga ginagawang kasamaan sa mundo. Aktwal na video, panoorin.